Arestado ang dalawang kawatan na pumalo sa ulo at tumangay sa perang pambayad sa ospital ng isang rider sa Pasay. Ang mga suspect nagkunwari pang tumulong sa biktima pero nabisto sila sa CCTV. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Kuha ang CCTV footage na ito sa Roxas Boulevard sa Pasay City noong madaling araw ng May 26. Makikita ang isang lalaking naka-t-shirt. Maya-maya, kita ulit siyang may kasama ng nakabisikleta. Ilang minuto na, may tinutulak na ang isa sa kanila na motorsiklo at tuluyan nang nawala. Hindi na nakuna ng ibang eksena pero ang lalaki sa CCTV, holdupper pala. Ayon sa Pasay Police, nagpapahinga lang ang biktimang rider nang bigla siyang paluin sa ulo saka nawalan ng malay. Tinangay ang kanyang motor at cellphone. Sa bahaging ito ng Roxas Boulevard nangyari ang insidente. Bukod sa motorsiklo, kinuha rin ng mga kawatan yung cellphone, pati raw yung pera ng biktima na gagamitin sana bilang pambayad para sa anak niyang may sakit sa ospital. Hindi na nakapagbayad ang ama at ang masakit pa, hindi na niya inabutang buhay ang kanyang anak. Nitong June 3, naaresto ang mga suspect. Ang lalaking nakita sa CCTV, siya rin pala ang nagkunwaring tumulong noon sa biktima. Dati na ring naaresto ang mga suspect dahil naman sa droga at iligal na sugal. Pero depensa nila na pagkamalan lang daw sila.
Pag-akyat po ko po, nakita ko po yung motor, umaandar na po. Akala ko po yun yung may-ari yung nagpaandar, yung pala hindi pala siya po.
Hindi ho ako yun. Yung time na yun, umalis kami dalawa.
Mahaharap ang mga suspect sa reklamong perjury, robbery at carnapping. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.